Magandang araw po muli sa inyo mga ka-hunters. Ayan, ito po yung ating tatalakayin, ang limang sentimo po na kung saan ito ay malapit ng mawala. O palagay ko talaga malapit ng mawala dahil nga ito ay halos hindi na naibibili sa mga tindahan. Although isinusukli ng mga grocery, yung mga malalaking grocery. Yan po ang tatalakayin natin. Okay, nagbabalik na po mga hunters at iyan. Sige, umpisa na natin. Ito po ay, ayan. Uh, ito po ay twenty nineteen. Ano po ba ang twenty nineteen sa limang sentimo? Ito po yung sinasabi nilang hard to find. So, bakit po natin tinatalakay ito? Nang sa ganon, makahunt din po kayo. Ito po ay isinukli lang sa akin sa mga grocery. Ayan. Kasi kung sa sirkulasyon po, mahihirapan po kayong makahanap ng twenty nineteen. Bakit po? Kasi po ito ay itinatapon na lang pag isinusukli sa kanila. O itinatabi na lang at hinahayaan na lang doon sa kanilang, uh, tawag dito, yung, yung lagayan ng mga barya, ano ba tawag doon? Eh, ewan yun. Doon hindi na po nila pinakikialaman to at hindi na po nila ibinabalik sa mga tindahang malalaki. Kaya ito po ay mahirap na kayong makakita. twenty nineteen, ayan. Ayan, twenty nineteen, limang sentimo. Ayan po mga ka-hunters, sa, sa mga malalaking grocery po. Diyan nyo lang po ma-hunt ito. Swerte nyo na rin po kung makakahunt kayo sa mga, uh, yung mga bigay, yung mga tao, mga bigay, mga bigay-bigay, diba? Pero karamihan, ito po, ito, limang piraso po ito. Yan, limang piraso yan. Puro twenty nineteen po yan.
Yan, mga tip ko sa inyo mga ka-hunters. Sa grocery kayo makakita. Dahil nga po, sasabihin naman nung baka hindi, walang bibili. Sa ngayon siguro po walang bibili, pero may bibili at may bibili po niyan kasi kailangan po nila yan sa series po ng kanilang uh, mga binubuo. Yung nilalagay po sa uh, ano ba tawag doon? Piniprame po nila ayun. Nilalagay po sa frame. Okay. O yan mga ka-hunter, sa twenty nineteen. Saan ba tayo makakita? Posibilidad na makakahunt ng twenty nineteen at nasa magandang kondisyon sa mga supermarket. At ngayong taon palagay ko marami maglalabasan to. This Christmas pala, bago matapos ang taon, marami maglalabasan nito. Okay po, marami pong salamat sa inyo at ingatan nawa ang ating mga mahal sa buhay ng Panginoon. God bless you po.